Ang laking tapalang na naman, guys. Ang laki na naman tapalang nakita namin. Ang laki na naman. Ayan oh, naglumabas, nakalabas oh. Ayan oh. Kalabas lang siya oh.
Hipon pa.
Ang laki niyan. Ayan oh. Ayan oh, kasagarang iulam. Ayan kalaki no. Grabe laki ano. <laughs> Ang laki. Dito na sila nakatira sa mga maliliit na butas na may tubig oh. Dito sa lalao. Sabay ano, sigpo kami ng hipon na pamain.
Nalaglag.
Tapalang. Ayan ang kuha namin oh. Dami na yan. Iba talaga sa probinsya. Pagka marunong ka manguha ng mga ganito, libreng ulam na. Dami. <laughs> Dami. Lamak. <laughs> Lamak ang hipon. Ayan oh. Partida na yan. Maliit pa yung pang ano namin, pangsalap. Ano kung malaki yan. Pero saktuhan lang din ganitong kalaking ano, ganitong sigpaw. Para hindi pasabit-sabit dun sa mga ugat-ugat na yan, oh. Ayan, sa mga nakatirik-tirik, sa mga tirik na yan. Nakakita na naman siya ng tapalang dito sa gilid. Sa agusan. Meron? Na. Pagka hindi binibigla, hindi nakakakuha ng hipon eh, no? Kailangan talaga bigla eh. Bigla yung salap.